Katulad ng iba guys, ako din is may gustong i-share sa inyo a day in my life dito sa Mindanao. So ngayon guys, maaga kami gumising ng aking Mother Earth. So dahil kami lang naman dalawa dito sa bahay, maaga kami gumising. I think 2:30 pa lang ng madaling araw, ginising na ako ng aking Mother Earth para sa paghahanda. So ayan, manalangin tayo ng konti na pagising natin ay okay pa tayo guys, no? Mayroon pa tayong sariling buhay, charis. So ayan na nga guys, no? Maaga kami gumising. Ayan, kung makikita ninyo, flex ko lang, sobrang dilim pa. Kasi nga, 2:30 pa yan ng madaling araw, diba guys? Super, super aga. Natulog yata ako ng alas 12, tapos gumising ako ng 2:30 ng madaling araw dahil mayroon kaming event na pupuntahan dahil ang aming paninda o food cart is, alam niyo na guys, pag food cart is pwede siyang mahila-hila o pwede siyang dalhin everywhere. So ngayon, dahil hindi ako nakapag-maintenance ng aking skincare, charis, may skincare tayo guys. Hindi ako nakapaglagay kagabi dahil nga antok na antok ako. So ngayon ako maglalagay bago ako maligo. Maglalagay muna ako niyan dahil hindi talaga ako naglalagay tuwing umaga kasi natatakot akong madagdagan yung aking pekas sa mukha, kaya iniiwasan kong maglagay ng yung bagang tirik na tirik yung araw tapos maglalagay ako, at kahit maglagay ako ng sunblock is takot ako. Kaya ang ginawa ko, pagkagising ko, dyan pa ako naglagay ng mukha ko. At least maliligo pa naman ako. So kailangan ko lang ma-absorb yan sa aking mukha. I think kahit mga 1 hour lang. At naglagay na rin ako ng cream para mag-smooth man ng konti ang ating pagmumukha. So yan pala guys ay Beauty Vault ang aking gamit ngayon. Gamit natin. So sa mga gusto mag-order, <laughs> ayan, singit ko lang, nasa aking TikTok shop, Jenny Salubre Shop.
Wow.
Pwede kayong umorder doon. Pagkatapos niyan is, ayun na nga. Pagkatapos ng ating paglalagay sa mukha ay bakbakan na ng mga hugasin. Ayan, ng mga dadalhin natin pala. At tapos na pala naghugas ang ating Mother Earth. So ayun na nga, gandang-ganda na ako dyan <laughs> sa mga bitbitin namin. Pagod na pagod. Nakatingin pa lang ako eh, pagod na pagod na ako sa dami ng hahakutin. At isa pa, hihilahin yung food cart na sinasabi ko. Ngayon guys ay mas maagang gumising ang nanay ko. I think alas 2 pa yata siya gising na at ako na may 2:30 niya ginising. Gumawa pala siya ng very quick na tawag dito na popcorn at nakagawa na rin siya ng mga sausawan ng aming quick-quick. Ayan, kompleto recados na guys. Ngayon is i-repack na lang namin yung ang nagawa niyang mga popcorn kasi mabenta talaga yan dun sa pupuntahan naming event. Pagkatapos niyan ay nag-aasikaso na kami ng mga yelo na ginawa din ng nanay ko. Ayan guys, so makikita mo yung freezer namin, walang pagkain. Puro paninda ang laman, yelo, kung ano-ano na lang, anik ganun. So ako naman ay konting tulong-tulong din. Di naman pwedeng ang nanay ko lang yung pagtatrabahuin ko. So first na ginawa ko is sinakot ko yung mga 1 liter na mga nature spring. Nilipat ko lang sa isang lalagyan kasi kailangan kong magdala ng panibagong cooler para sa mga tubig at dahil yung isa ay lalagyan namin ng mga yelo na gagamitin sa palamig at sa pampalamig ng mga tubig. So habang hinahakot ko yan guys, no, antok pa talaga ako ng mga time na yan. Medyo nakashort lang tayo ng konti, <laughs> charot. Nakapambahay lang tayo dahil yun nga, kagigising lang natin. Kaya nakapambahay lang tayo mga bandang alas 4 I think. Maliligo na ako dahil kailangan namin ng 4:30, biyahe na kami kasi medyo may distansya yung venue ng motocross. Akala ko dati is motocross. Yung pala is motocross pala ang tawag dun. Invitational motocross ang pupuntahan namin. Iba't ibang lugar ang mag-perform pero mga expert na silang mga motocross guys. Yun, motocross invitation ang pupuntahan namin for today's video. So ayun na nga guys, habang hinahakot ko ang mga tubig na yan, iniisip ko pa na mas may marami pa akong gagawin habang wala pa yung ano namin, tagahila ng food cart. Wala pa yung brother ko, kailangan ko nang i-intact. Ayan, i-intact yung mga dadalhin para isang ano lang, isang lugar lang. Medyo masikip yung sa ano namin, sala namin, kaya ako naman todo buhat. Ayan, 1, 2, 3, sawa ni pare, <laughs> charot. Ayun na, binuhat ko lang sa isang tabi para magkakasama sila at para pag binuhat na ay caring-carry na siya. So handa na lahat. Ayan, kulang na lang yung aming sasakyan, paglalagyan para makarating na agad kami dun sa ano, event na pupuntahan namin. Kailangan namin maaga doon kasi para hindi kami sagabal pag may papasok ng sasakyan o dahil marami rin ang mga nagtitindang katulad namin. So ayan na, patuloy pa rin tayo sa kwento. So pinakita ko lang sa inyo yung seller na gagamitin namin at hindi ko na naipakita guys kung paano namin siniled yung mga popcorn. Basta nakita ko na lang dyan na niripak na ng nanay ko at sabi niya maligo na daw ako. Ako na daw yung maunang maligo dahil matagal daw ako maligo, charis. Matagal daw ako maligo kaya hindi ko na naipakita ko sa inyo kung paano siniled. Basta yan ang gamit naming seller. Nag-improve na. Dati is kandila lang. <laughs> Ngayon di kuryente na. May seller na kami, <laughs> charis. So yan pa isang cooler na lalagyan namin ng mga... Ay, hindi pa pala ako nakaligo sa time na yan. Ako'y nagpupunas pa ng isang cooler na paglalagyan ng mga yelo at kailangan puno ng yelo yan dahil medyo may distansya nga yung pupuntahan namin. Pero dito lang din around Kitcharao, Agusan del Norte. May kaya lang medyo may kalayuan, I think mga 10 to 15 minutes na biyahe. Ganun na siya para makarating na kami doon. Kailangan talaga is maaga kami para walang sagabal at dahil hihilahin pa yung food cart namin. Mauuna si Rere, iko-connect si food cart tapos hihilahin siya. Medyo may haba, mahaba ang sasakyan. Kaya kailangan naming agahan para hindi kami sagabal at kunti pa lang yung dumadaan sa kalsada. So ayan, for today's video, continue po tayo sa ating kwento.
Maglalagay po muna ako ng mga yelo. Ayan. Lalagay muna ako ng mga yelo para pagkatapos niyan ay makaligo na ng very light. Kailangan ko pa ng madaming yelo na ilalagay kasi babaunin namin yan. Pampalamig ng aming palamig at pampalamig ng aming mga soft drinks. At isa pa, may mga baon din kaming mga ice tubig kasi sa mga hindi aka-afford ng mga tubig bottles, pwede silang bumili sa amin ng ice tubig dahil affordable siya at 3 piso lang naman. So ayan, habang inaantay ko matapos ang aking Mother Earth, hinahakot ko naman yan. Hinahakot ko yung mga yelo na gagamitin ko para isalin at isalansan na sa lalagyan na tinatawag nilang cooler. So ayan na nga guys. Medyo medyo pagod pa ako dyan ng konti dahil ngayon late ako natulog. Late ako natulog pero ang aga namin gumising, 2:30. Kasi marami pa kaming gagawin. Naghahanda pa kami, naghuhugas pa, gumagawa pa ng popcorn, gumawa pa ng sausawan at kung ano-ano pa. At dahil marami kaming ihahanda, kaya 2:30 pa lang, my God. 2:30 pa lang guys, ginising na ako ng aking Mother Earth dahil kung hindi daw kami gigising ng maaga is kakapusin kami ng oras at mauunahan kami ng ibang magtitinda. Unahan kasi dyan guys, pag once na may mga ganong event. Tawag dito yung motocross, araw ng Kitcharao, unahan kami yan sa pwesto dahil pag once na hindi ka mauuna, nandun ka na sa dulo mailalagay. Pero pag once na maaga ka, so mapupunta ka talaga dyan sa pinaka main entrance ng event. So, di ba? So, hindi lang naman yan araw-araw mangyayari, sa isang taon isang beses na lang, kaya sulitin na natin. Kaya 2:30 kami gumising para pagdating ng 4:30, biyahe na kami at quarter to 5, nandun na kami sa event. So, ayun na nga, magic tayo. Nakaligo na ako ng very light. Nagmamadali na ako niyan guys dahil eksaktong alas 4 na. Inaantay na lang namin yung aking mother, yung aking brother. Ayan, suklay-suklay tayo ng mabilisan at marami pa kaming gagawin. Maghahakot pa kami at pagkatapos ay babiyahe na. So, shout out kay Brother Jesse. Good morning, brother. Ayun na nga, dumating na siya at inumpisahan na namin ang bardagulan. Ayan, inumpisahan na namin maghakot at ang susunod na video na yan, siguro hindi ko na maipakita sa inyo dahil sobrang busy na kami at ako yung nakasakay sa food cart para hawakan at proteksyonan yung mga salamin, tawag ba nito, yung mga bubog na pinaglalagyan namin ng mga paninda. Kaya hindi na siguro ako nakapag video sa pagkakataon na yan. Ito lang, tatapusin ko lang ito at pagkatapos sa huli nito guys, saka ko siya i-flex. I-flex ko sa inyo yung nangyayaring motocross na nakuha na natin ng mga shorts clips at i-share ko din naman sa inyo guys.
So ayun na, konting oras na lang at aalis na kami guys. So naghahakot na kami ng tulong-tulong. Ang sarap lang guys magkaroon ng isang maliit na business. At nararamdaman mo guys, every single day, nararamdaman mo yung support ng family mo. Kaya kami dito sa probinsya namin sa Kitcharao, Agusan del Norte, tulong-tulong kami ng family ko. Ayun na nga guys, intact na siya. Nailagay na namin sa riri yung lahat ng dadalhin namin. At bago po ako lumaya sa aming bahay ay may maiiwang munting pusa. Ayan, bago ako alis guys, dahil nga maaga pa is papakainin ko muna ang aking mahal na Sassy. Ayan, maiiwanan nila lagi sa bahay si Sassy at si Trixie. Kaya kailangan namin silang pakainin muna kasi nakakaawa naman. So ayun na, alis na ang aking Brother Earth. Umalis na siya at umpisa na po ng motocross. Papakita ko sa inyo yung mga clips na kinuhanan natin for today's video. Thank you for watching everyone. Please support me guys always. Thank you.
Hala! Nasa likod si Makong! Sinilas ang diferensya niya, no? Hala ka! Dikit ang labanan! Eh! Bar to bar between Jojo Lagrada and Bakong Dibana. Walang kukurap! Taas pa kayo, 3 laps pa. Sabi pito. Agwata lang sa suyok ninyo nga mo, para dali, dali ra magkita. Oh, marami pa ang mangyayari. Mataas-taas pa ang laps.
The Pride of Agusan del Sur. Gamboa from Panapo, David.
Pati, oh.
Ako Kimada again. Swerte kayo atong padulang karon kay naa si Bangko. Abot yun sa ni pagkuha ni Manman. Kuha man niya sa pangalan. 1 million ko na ilang tanan.